Yan mga tropa, nagka-problema tayo ngayon at nalaglag ang elesi namin. Mga tropa, hati na rin na. Sabit. Uy, sabit, sabit.
Pating. Malaki pating. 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 Hello, hello.
Hello!
Mga tropa, hati na rin na. Yun. Sabit. Uy, sabit, sabit. Ayun, tanggal na rin. Ay, naabot na orko. Tunoy. Ano, may orka? Pating! Yan mga tropa.
Walang ilisi, walang kunya.
Nagka-problema tayo ngayon at nalaglag ang elesi namin.
Okay, nag-abante pa naman yun ay. Nag-atras din. Nag-abante pa rin.
Dito lang, nalaglag yun. Ano? Kaya pala ayaw magkambyo.
May ilisi. Ilisi, walang nut. Walang nut, wala tayong bangkonya. Walang kunya. Nalaglag pa na. Oo daw.
Patay tayo na. Pati niya, wala.
Ha?
Pati niya.
Yung mga tropa.
Natanggal na yung ano niya, natanggal lang talaga sa pagka-tornilyo. Ah, pagka... Walang sira, wala. Ay, wala pala sabat yan doon sa dulo. Meron yan.
Tornilyo ang sabat niyan.
Ay, natanggal yung tornilyo. Baka hindi natalian ng nylon yung dulo ba?
Eh, Diyan mada namin ito pa yata.
Tawagan mo daw kung may ano siya.
May reserva? Wala tayo reserva dyan? Diyan, mother, may reserva doon.
Ay, may reserva ang nut. Tawagan na.
Meron. May reserbang hélice eh, kaso wala tayong nut saka ano. Walang kunya. Dapat pala pag may reserbang hélice eh, may kunya at saka may nut din ano.
Kompleto dapat talaga.
O, hélice eh.
Wala nang hahanapin. Kakabit mo na lang yung mga kailangan.
Eh mga tropa, bali pagkadating namin dito ay naumabante pa. Bali dito lang siya nalaglag. Yung hélice eh. Naabante pa nga kanina. Nung tinatali. Ayan, di napansin mga tropa. Natanggal lang nga kami ng hélice. Meron kami isang hélice rito kaso walang kunya at saka nut. Hindi rin may kabit. Yan, bali kami hingi na rescue sa Gian Mother, baka may ano yun, may nut at saka kunya. Yan, mag-aarin doon sana kami, aarin doon namin tong 28, nadala namin yung sa 38.
Dapat ganito ating kinabuhi ngayon.
Buti na lahat dito nangyari yan. Ay kung doon sa laot ng kalakasan.
Ngayon lang nangyari pati. Ngayon lang nakakita ng tagal ng ilisip. Dapat yun, may ano eh, meron sa unahan na naka ano, naka tigil.
Anong masabi mo?
Ano masabi mo? Ngayon ka lang naka...
Elmon.
Ngayon lang nakaranas sa ganyan.
Ganyan, tanggal ang hélice. Bakit kaya?
Walang ano sana, walang support na sana yun. Sa dulo daw niya siguro tayo.
Ay bakit kaya natanggal?
Luwag na siguro, kaya natanggal.
Ha?
Luwag na siguro.
Luwag ano, hindi maigpit ano. Hindi yung matanggal yun kung maigpit ano.
Yeah.
Noted, noted, noted.
Pa English English pa. <laughs> Ayan. Nalungkot bigla ang team Katropa. Shoutout kay Pacific Vlog yan. Pasuporta po ng kanyang Facebook page. Ayun, tumalo na. Nainita na. Nainita na.
Kilo na lang. Oo.
Malaki, malaki yan. Malaki ito.
Ito mga tropa, bali may nakitang nut. Titistingin kung kakasya yung nut dito sa ihi. At pag nagkasya ay baka sakaling maka-area pa kami. Bali susubukan ni Nunoy.
Nalaglag pa. Pagol. Maliit!
Ha?
Maliit!
Ayan, hindi raw kasya mga tropa, maliit.
Hindi kasi ah.
Mali talaga yan. Sa tingin ko lang ay pang uno yung media lang yan ay.
Maliit yung ano, maliit yung nut.
Ayong ano pasabat. Tignan mo kung kon. Pasok mo doon sa guro sa dulo.
Mga ganito kalaki yan oh, yung tumbukan na ito.
Hirap na hawakan yun. Ang sabat na yun.
Oo, yan, mga ganyan kalaki.
Kasya!
Ha?
Kasya.
Kasya, kasya!
Ah, aray, aray.
Oo! Kasya ito.
Lampas yan sa dulo. Pagkakuan.
Yan, bali kasyang sa ano, sa butas yung sabat. Pwede siya pang sabat.
Damihan na lang ng water. Sabay huwag ng atras.
Oo.
Lampas.
Haba.
Labas, baba!
Haba ang labas ito.
Ayun, ayos.
Oo!
Bali, tatalian na lang ng lubid mga tropa para mapuno yung ano, lubid at saka tamsi.
Ha?
Ayan, tatry. Kakabit yung ilis eh. At talagyan na lang ng ano, ng lubid. Pupulputan yung ihi.
Yan! Puro abante, walang atras!
Oo, puro abanti, walang atras.
Pauwi yan, pauwi!
Importante may sabat para sigurado hindi malaglag yung pangalawang ilisin namin.
Punuin na yung mga silis ay.
Kaya abang na natin mga tropa kung aari yung
Puro abante!
lubid na ipupulupot doon sa ihi.
Ako na pag bitaw.
Haba ang lampas nito, haba.
Ano?
Ba't pinatay mo?
Abante.
Ha? Yung LC, tulungan yung LC.
Ayan, bali gagawa ng kunya. May dala, buti na lang may dala kaming grinder. Yung mga tornilyo malalaki.
Ay, ano na yan,
Malaking tornilyo.
Reindeer? Pangalan. Bukod nyo.
Oh, malaking tornilyo. Hati nila ano.
Dami, ang dami dyan tools.
Ha? May grinder.
Pwede kami.
Yan, si Bad kay Rubino.
Gagawa pa ng kunya.
Si Bad sa latak.
Darating man ng isang araw.
Isang araw mo kaya? Isang araw talaga tayo. Lalayag.
Shoutout nga pala kay Makmak. Eh, takot sa camera si Makmak. Ang ating bangkero takot sa camera.
Kaya pala nga, yung parang hindi na kailangan ginagamit yung mga tornilyo na.
Ayun, karaw pa rin.